150 na lang para sa'yo.
Sarap, boss. Sarap.
Ay, naka-vlogger.
Pwede tumikim.
Marami ko na. 80 ang kilo, dalawa.
Ang tamis.
Ano yan, 150 na lang kilo tayo.
Magkano ba kilo?
Binamano na si tatay. 80 sa laki. 250 tay. Wala na, buka na.
Ang lalaki, oh.
Isang kilo lang kuya.
Wala na akong pera.
Ang lalaki ng uba.
<laughs> Huwag mo sabihin, walang pera. Binamano.
Meron ba? Meron, meron.
Meron, yun. Ayun ang gusto ko. Huwag sabihin mo, walang pera. Wala na.
Meron ba?
200 o 114 para sa'yo. 30 na tatay, binamano ko. 150 ang kilo. Wala ka ba naman?
Wala.
Oo. 200 daw.
Ayaw mo pa tayo. Bigyan pa kita ng discount mo, pang free taste mo.
Mm.
O si nanay tuloy nang kumain.
<laughs>
Ayan, yun, ano ba yun?
80 kilo. Ayaw mo naman yun, siyempre may tama yan.
Tamis.
Akala ko gusto mo yan tayo. Isang kilo lang, nay.
Mm.
Kami, dalawa na, 150 lang naman eh.
Ang laki, oh.
Oh, 300. Ayaw mo pa, 400 dyan, pero sumasundan lang yun, binamano tatay. Oh.
Sabi mo eh.
Tara, babalik na, bro, binamano, masundan. Ito, 300.
Be naman ang paubos na. <laughs> Be naman.
Shout out, kuya.
Shout out. Yan.
Isa pa lang vlog niya. Isa pa lang.
Isa pa lang yan, boss.
Ha?
Yung umpisa pa lang.
Yung pinapanood ko si ano eh, yung...
Beauty.
Hindi, si ano, mama, ano ba yun? Yung dalawa mag-asawa. Ano, paggawa ng bahay na ngayon.
Sa ano? Taga saan?
Sa YouTube, ang Bisaya, ito na tayo.
Ah, si Mang ano? Si Mang ano yan?
Mama, ano ba pangalan niya? Ah, ano ba pangalan niyo?
Mamang Bulat, ano yan?
Nakalimutan ko kasi viral ng...
Yung pinanood natin.
Tagal na sila, mothers, ano ba yun? Yung kasama niya, pati nanay niya na.
Si Manang Gulay, ano yan? Manang Gutang?
Ewan ko ba yun? Basta may bahay na sila sa, di ba, lagi, yung, may edad na rin yung asawa eh.
Oo.
Mag-asawa. Ngayon, ang ganda na ng bahay nila.
Kaya,
Patuloy-patuloy lang yung vlog nila. Tapos, sinabi pa nila yung nanay nila, sinabi pa yung kamag-anak nila. Followers ko din sila eh.
mas maganda kasi dito tuloy-tuloy. Kailangan ano.
Oo, tuloy-tuloy. Yung iba kasi yung mga nagko-comment, kung ano-ano pinapagawa eh. Di ba marami na, mahirap yung gano'n. Tama tayo.
Ano ba, thank you ah. Eh ano mo, subscribe Papa Bens, Papa Bens.
Oh, sige. Ha? Oh, yan, follow ko tayo. Ayan ang pinapanood ko, mga comedy nila.
Subscribe para lang. Ah, thank you ah.
Sige.
Salamat.
Salamat din.
Thank you. Ito muna kami, boss.
Piso lang ate.
Eh, 20 na, te, 20 na, 20.
Divisoria. Dahil mapapamilian dito.
Eh, hindi na
<laughs>
Yung nadukot pala yung pan.
Narito po kami sa Divisoria Mall. Divisoria. Ito naman, makakapamili kayo ng mga pwedeng bilihin.
Eh, si Apple po.
Ang ganda ng mga ano, prutas
Malutong yan, mami. Tapon mo. Lemon, 6.50.
na mga bilihan ng mga tila.
Luma. Papalit niya sa ano? Ikunin niya. Basta makalimutan siya, papalit niya sa bangko. Ito man, dilaw.
Ang mga bilihan ng mga ano, maraming pamimilian dito.
9 years old, Sandro. 80.
Okay, kumanang.
Isang kilo, naging 2 kilo tuloy.
Oh, tatawid po kami, tatawid po. Baka po kami masagasaan. Bumili kami ng ubas. Dapat isang kilo, naging 2 kilo. Ang laki ng prutas dito. Ayan o.
100 ang kilo ng ano, lansones.
Ah.
100 na daw ang kilo.
Quality ng
Dahil tayo lang tayo ng ano, lansones.
Hindi naman tikman ganyan.
Ito, may kainan din sa taas. Yata.
Papasok po kami na 168. Ito na po.
Sabi ko, ano ka ba daw ka na?
Narito po kami sa 168. Saan ba yan?
Shout out po sa mga taga Mindoro.
Sa mga taga ng Layang, mga malamig. Shout out po sa inyong lahat. Pwede kayo makapamili dito ng maraming ano.
Yes, sir. Charger power bank, tempered glass, pili lang. Yes po, pili lang. Charger power bank.
Magkano po ito?
Ito ba yung pasilyo?
Tignan mo nga, be.
Wala yung mapamimilian dito mga paninda.
Vlog.
Sa lahat po ng aming mga kapitbahay, shout out po sa inyong lahat yan.
Tapos paggabi, konti.
Ito ba yun, ma?
Hmm.
Hindi.
Ano? Ano ba yun?
Ano?
Crabs o crabs? Ano sinasabi mo?
Ano pa ako? Isa pa? Dagdagan mo na.
Inaabot.
Hindi na maalala.
Hindi na stock na to eh. Last one na to. Tagal nito kalaki yung order sa'yo.
Hello, boss. Good morning.
Oh! <laughs> May video.
Naka-vlog pa tayo dyan. <laughs>
Yan niyo po.
Ito na lang, oh. Yun lang may stock pira, yun lang kukunin mo eh.
Yan dito ang kinukunan po namin ng paninda. O, sige po, hanggang dito na lang po si Papabens. God bless po sa inyong lahat. At pa-subscribe naman po. Thank you, thank you very much.